Yung sinasabi mong nawawalang dokumento, wala ka, tinanong kita last hearing, where are these documents? Sinasabi mo wala. Tinanong pa kita kung sino yung confidential informant mo. Sinasabi mong hindi mo kilala. Anong klase kang resource person? Wala kang mga ebidensya. Oh.
Your Honor.
Ano, ikaw ba paniniwalaan ka namin dito?
Your Honor, Mr.
Pag ganyan ang mga sinasagot mo?
Chairman. Your Honor, Mr. Chairman. The classified documents na pinresenta po nung vlogger na si Maharlika na napasakamay nitong komite na ito. Ito po yung personal ko na under oath po in-identify ko. Itong mga dokumento na ipinakita noon ni Senator Bato de la Rosa, ito po yung nagtataglay ng aking pangalan at pirma. At doon din po sa dokumento na yon ay in-identify ng PDEA na sasakyan ng PDEA, ng mga kawani ng PDEA yung mga nandun at opisyal na sasakyan ng PDEA yung naandon. Your Honor, yung mismong dokumento nagpapatunay. Yun po ay galing ng PDEA. Kaya nga po nagulat ako nung lumabas po yun eh.
Okay. Tinanong natin ang PDEA kung galing sa PDEA. Ano sagot na, meron bang PDEA rito?
General Lasso.
Yes, si Mr. Lasso. Tinanong na, I asked you during the last hearing if there is such an existing document. And what was your answer, Mr. Lasso?
Your Honor, there are no such documents in PDEA.
Oh, see? Oh, sino nagsisinungaling? Sino nagsisinungaling, di ba ikaw?
Your Honor, hindi po ako sinungaling.
Eh ano ka? Liar.
Nagsasabi lang po ako ng totoo.
You are a congenital liar.
Base po doon sa aking personal na kaalaman noong 2012 bilang isang investigador.
Senator Jinggoy, if I may.
Your Honor.
I have already made my peace about that particular document. Sabi ko, naniniwala ko sa PDEA na wala yan sa kanilang files dahil wala talaga yan doon. Naniwala ko. Pero ako ay naniniwala na yung papel na yan ay totoo. Based on my previous explanation, andyan ang papel na yan. Ang tanong lang kung sino may hawak. Ako, naniniwala ko. Based on everything that I have examined, nandyan yung papel na yan. Hindi lang alam kung sino may hawak ng papel na yan ngayon.
Where is that alleged document? Where is
Kasi ang nandito ngayon is
Photocopy.
Soft copy. Soft copy lang. Soft copy na pinapakalat.
So that is not authentic, Mr. Chair.
Ha?
That is not authentic.
Well, if we define authenticity as to the material, yung hard copy, then maybe masabi natin hindi authentic. Pero ano bang ibang word for that authentic na makapagsabi na yung isang soft copy ay totoo? Which ako mismo nag rule na talagang totoo yan as far as I'm concerned. Andyan yan, pero soft copy nga lang andyan. Existing document yan na hindi makita ngayon. Hindi yan gawa-gawa lang.
Mr. Chair, can we administer the oath on retired General Santiago, please?
Yes.
Will the CONSEC administer the oath?
Comsec. Comsec. Sige lang, bago, habang hindi pa na-administer si General Santiago, ito Morales, makinig ka.
Yes, Mr. Chairman.
Ulitin ko for the last time.
Yes, Your Honor.
Hindi mo talaga maalala yung confidential informant mo?
Your Honor, pareho po tayong pulis. At napaka-importante po sa atin yung mga information galing po sa mga informer. Itong mga informer po, kapag lumalapit sa atin, ito yung karamihan po ng mga pinagmumulan natin ng trabaho. At kapag ito,
Eh, ulitin ko yung question, ay dagdagan ko yung question. Hindi kaya ayaw mo lang sabihin yung identity dahil nga meron tayong code of conduct between handlers and the confidential informants na kahit ano mangyari, walang laglagan dahil buhay ko ang nakataya. Hindi ba yan ang nasa isip mo?
gano'n na nga po, Your Honor.
I'm not feeding, ha? I'm not feeding, pero ako bilang operative, hindi ko talaga ilalaglag, pero ikaw, ewan ko, bakit? So, confirm mo na ayaw mo sabihin, alam mo.
Gano'n na nga po, Your Honor.
Oh, so,
Mr. Chair.
Kasi manganganib, hindi po kakayanin ng konsensya ko, Your Honor, kapag kami nangyaring masama doon sa confidential informant.
ganun pala. So, ganito ngayon, at stake yung credibility mo, kredibilidad mo. Dahil you are testifying before this committee. Bakit hindi mo pa sabihin yung pangalan ng informant na yan? Otherwise, dudurugin at dudurugin ka talaga sa tao na masisira yung kredibilidad mo dahil nga hindi mo masabi ang informant mo.
Your Honor.
Parang Out of thin air, lumabas yan dahil wala kang informant na matuturo.
Your Honor.
Mr. Chair, if I may first. Mr. Chair.
Yes, go ahead, Senator Jinggoy.
Maliwanag na maliwanag po, Mr. Chair, na itong ating resource person ay nagsisinungaling. Bakit? Unang tinanong ko sa kanya nung nakaraang hearing kung sino yung confidential informant niya, ang sagot po niya sa akin o sa atin, hindi niya kilala. Ngayon po, nung tinanong niyo siya, meron daw, pero baka masabit. Tama po ba ako? So, ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit nung nakaraang hearing, sinabi niya sa atin lahat na hindi niya kilala. Eh di talaga napakasinungaling nitong taong ito.
Your Honor, Mr. Chairman, pwede sa po.
Yeah.
Wala po akong sinabing hindi kilala. Hindi po matandaan.
O hindi mo
Hindi po iba po yung hindi kilala kaysa doon po doon sa hindi matandaan. Your Honor, ito po, mahigit isang dekada na po itong kaso na to, itong pagkakaimbestiga ko. At itong confidential informant na nagtiwala ng information na nagdala ng mga litrato na nagtataglay ng mga personalidad na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Base sa kanyang revelation, ito po lahat ay nai-reduce doon sa kanyang deposition.
Kaya nga, okay na yan. Pabalik-balik na natin narinig yan. Pabalik-balik na. Ang atin lang is, sino yung informant? Ako, kung ako nasa shoes mo, if I were in your shoes, na ganito na ako ngayon, na naiipit ako, well, talagang sasabihin ko kung sino yung informant ko. Kung alam ko kung sino yung informant.
Your Honor, kung natatandaan ko man yung pangalan niya, hindi ko pa rin po talaga ipagkakaloob dahil po hindi kakayanin ng aking konsensya kapag may mangyari sa kanya. Your Honor,
Well, I can give you the assurance that the Senate will protect him or her. Kung sino man siya. Sige, huwag kang mag-alala. Sabihin mo, we will protect her. Hindi siya mapapano. Sabihin mo lang pangalan.
Your Honor, classic example na nga po yung ginagawa sa akin. Ako'y investigador lamang doon sa kaso. Hindi po ako akusado. Ngayon po ako po'y nakakaranas ng talagang pangano sa aking pagkatao. Yung pakayang confidential informant. Ako nga po mismo, naano lang ako dito eh. Investigador lang ako, Your Honor. Tumanggap lamang po ako ng information.
Andyan na tayo, Morales, Agent Morales. Andyan na tayo sa sitwasyon na yan. Andito na lang tayo, lahat-lahat. Nangyari na yung mga dapat mangyari at hindi dapat mangyari. Pero your question is, your credibility is at stake here kung hindi mo maibigay yung pangalan ng informant.
I am giving you a piece of advice. Sabihin mo na lang yung pangalan ng informant mo para hindi na masabi na gawa-gawa mo lang yan.
Your Honor, hindi ko po hawak ang inyong pag-iisip. Ako po'y nandito dahil doon po sa paglabas ng dokumento na inilabas ng vlogger. Ako po ay sumulat sa PDEA para magkaroon ng investigasyon upang patotohanan na wala akong kinalaman sa paglabas at sabihin sa kanila na itong dokumento na ito ay ako yung nag-imbestiga. Tungkol po dito, ako po yung nag-imbestiga. Ngayon po, patungkol po dyan sa confidential informant na yan, ay patawarin niyo po ako. Kasi po, ito po yung ano, hindi po kakayanin ng konsensya ko kapag may mangyari doon sa confidential informant na mahigit isang dekada na po na hindi ko siya nakita.
Okay, ito ha. May nakarating sa akin impormasyon galing from other former PDEA agents. Ayaw lang niyang humarap dito sa hearing. Sabi niya, alam daw niya yan dahil sila daw nakahuli nung informant na yan. Ako, sabi, just what I received, isi-share ko lang sa'yo. Ang pangalan ng confidential informant na yan na naglaglag dyan kay Maricel Soriano ay yung anak-anakan daw ni Maricel Soriano na ang pangalan ay Ian. Ngayon, yung Ian na yan, patay na. Patay na. So ang hirap nito mag-trace kung sino yung mga tao na binanggit dahil puro patay na yung mga nagbanggit. Yung Ian na yan ay dating trabahante doon sa, again, alam ko, lumabas rin ito sa vlog ni Maharlika, ha, pero direkta pumunta sa akin yung agent, yung former PDEA agent, nagsabi sa akin. Pero I'm not taking his statement hook, line, and sinker. Kaya sinare ko lang sa'yo na iyan daw yung hinahuli na naglaglag dyan sa activities sa kundo ni Maricel Soriano. That's fair information. Hindi ako naniniwala. Kaya sinare ko lang sa committee na ito para for you to evaluate.
Mr. Chair, unless he names unless he remembers the name of his confidential informant, in my opinion, his credibility is zero.
Please continue, Senator Jinggoy.